ang mabuting balita ng Paninoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa aban ninyo, mga eskriba at mga paris iyo, Mga mapagpaimbabaw, Hinahadlaman ninyo ang mga tao upang hindi sila mapaghariya ng Diyos. Ayaw na ninyong pasakop sa paghahari ng Diyos, hinahadlaman pa ninyo ang ibig pasakop. Sa aban ninyo, mga eskriba at mga paris iyo, mga mapagpaimbabaw, inuubos ninyo ang kabuhayan ng mga babaeng balo at ang sinasangkala ninyo ang pagdarasal ng mahaba. Dahil dito lalo pang bibigat ang parusa sa inyo. Sa aban ninyo, mga eskriba at mga paris iyo, mga mapagpaimbabaw, Nilalakbay ninyo ang karagatan at ginagalugad ang buong daigdig. Makahikayat lamang kayo ng kahit isang hentil sa pananampalatayang hudyo. At kung mahikayat na iginagawa ninyong masahol pa sa inyo, kaya't nagiging ibayo ang dahilan para siya parusahan sa impyerno. Sa aba ninyo, mga bulag na taga-akay, Itinuturo ninyo na kung ipanumpa nino man ang templo, walang anuman ito. Ngunit kung mang ipanumpa ay ang ginto ng templo, dapat niyang tuparin ang kanyang sumpa. Mga Bulag Mga Hangal Alin ang mas mahalaga, ang ginto o ang templong nagpapabanal sa ginto? Sinasabi rin ninyo na kung ipanumpa nino man ang dambana, walang anuman ito. Ngunit kung ang ipanumpa ay ang handog na nasa dambana, dapat niyang tukdin ang kanyang sumpa. Mga bulag Alin ba ang mas mahalaga, ang handog o ang dambanang nagpapabanal sa handog? Kaya nga kapag ipinanumpa ni naman ang dambana, ipinanunumpa niya yun at ang lahat ng handog na naroon. Kapag ipinanumpa ni naman ang templo, ipinanunong pa niya yon at ang doon. At kapag ipinanunong pa ni naman ang langit, ipinanunong pa niya ang trono ng Diyos at ang nakaluklok doon. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.